Habang nakahiga na ang lalaking si Ryan at hinihintay ang kanyang kamatayan, nagtipon ang kanyang pamilya mula sa pinakamalalayo hanggang sa pinakamalalapit sa kanya upang magpaalam. Ngunit ang aso niyang si Molly na may espesyal na puwang sa kanyang puso ay talaga namang hindi nila inaasahan kung paano ito magpapaalam sa kanyang pinakamamahal na amo. Ang lalaking nagngangalang si Ryan Jessen ay nasa 33 taong gulang na at isa siyang landscape designer. Isang araw habang nagtatrabaho siya ng maigi sa isang hardin sa isang mainit na hapon ay bigla na lamang siyang nag-collapse. Nang dahil nga walang kahit na sino ang nakapaligid sa kanya, maliban sa kanyang aso na may lahing boxer na nagngangalang Molly, ay talaga namang napakalaking problema nito sa kanya. Ngunit maswerte siya dahil matalino at mautak na aso ang kanyang alaga. Matapos kasi siyang busisiin ng kanyang aso at ilang beses na dilaan, ay napansin nito na tila ba ay nasa masamang kondisyon ng kanyang amo. Kaya naman mabilis siyang tumakbo para makahingi ng tulong. Agad siyang bumalik sa kanilang bahay at doon ay nakita niyang kapatid ni Ryan na si Michelle. Habang si Michelle naman ay nalilito na sinundan si Molly papunta sa hardin. At nang makita niya ang gustong sabihin ni Molly ay napasigaw na lamang siya sa gulat. Agad siyang tumakbo papunta sa kanilang bahay at tumawag ng ambulansya. Nang dumating ang mga paramedics, agad na ipinaalam ni Michelle sa kanila na mukhang hindi maganda ang sitwasyong kinalalagyan ng kanyang kuya. Agad naman nilang tinakbo sa hospital si Ryan sa pinakamabilis na paraan na kanilang makakaya. Pero nang tignan siya ng mga doktor, ay nakumpirma nila kung ano ang sinabi ng mga paramedics. Talaga namang masama ang kalagayan ni Ryan. Lumalabas kasi sa ginawa nilang examination na nagkaroon ng brain hemorrhage ang lalaking si Ryan at isang malalang pagdurugo sa utak ang kanyang nararanasan na nagdulot para mamaga ito sa nakakaalarmang paraan. Kaya naman kinikailangan nilang maglagay ng pressure sa utak ng lalaki. At dahil sa ginawa nilang ito ay nagkaroon ng injury ang ulo ni Ryan. Nang dahil nga sa wala nang magawa ang mga doktor, ay diniretso na nilang kausapin si Michelle na maaaring hindi na magawang mabuhay pa ni Ryan sa pagtatapos ng araw na iyon. Tinanong nila si Michelle kung ano ang gustong gawin nito. Pero iginiit pa rin naman ng babae na ipagpatuloy lamang ang paglalagay ng life support sa kanyang kuya hanggang sa alam niya na kung ano ang dapat niyang gawin.
Sa kabila naman na puno pa rin ng pag-asa si Michelle ay hindi niya naman maiaalis ang katotohanan dahil maging siya ay nakikita na kung gaano kalala ang kondisyon na kinalalagyan ng kanyang kapatid. At hindi ibig sabihin na nagawang makaligtas ni Ryan sa buong araw na iyon ay makakaligtas na rin siya sa darating na gabi. Kaya naman bilang mabuting kapatid ay nanatili siya sa piling ni Ryan ng buong gabi habang mahigpit na hinahawakan ang kamay ng lalaki. Sa katunayan niyan ay hindi pa talaga handa ang babaeng si Michelle na magpaalam sa kanya. At tulad nga ng inaasahan, sa sumunod na araw nang dumating ang mga doktor, muli ay nasorpresa sila nang makita nila na pilit pa ring lumalaban ang lalaking si Ryan at hindi pa rin sumusuko sa kabila ng kanyang terribleng kondisyon na para bang pinapakita ni Ryan na kahit malapit na siyang mamatay ay hindi pa siya handang magpaalam para sa kanyang mga minamahal sa buhay. At dahil dito ay naniniwala rin si Michelle na senyales ito na hindi bibitaw si Ryan at magtatagal pa ang buhay nito. Dahil sa desperado na nga rin si Michelle na makapaligo at kumain noong araw na iyon, ay napagdesisyonan niya na umuwi muna ng mabilis sa kanilang bahay upang maligo at para makamusta na rin ang iba pa niyang mga kapamilya. Sa katunayan kasi niyan ay hindi niya pa nasasabi sa mga ito kung ano ang nangyari sa kanyang kapatid. Ang pareha niya kasing mga magulang noong mga pagkakataon na iyon ay nasa isang pamamasyal. At noong mabalitaan nila ang nangyari kay Ryan ay agad silang umuwi para makita at makamusta ang sitwasyon nito. Sobrang nangangailangan na si Michelle ng shower dahil talaga namang kailangan niya ito para manumbalik ang kanyang mga enerhiya at pagiging positibo. Nakakailanganin niya naman sa pagbabalik niya sa ospital sa piling ng kanyang kapatid na si Ryan. Pero nang makauwi siya ay doon niya lang napagtanto na meron siyang nakakalimutan. O meron talaga siyang nakakalimutan at doon ay napagtanto niya na kailangan niya rin palang puntahan ang alagang aso ni Ryan na si Molly. Noong nakaraang araw kasi ay nasa proseso na siya ng paghahanda ng kanilang hapunan nang biglang tumakbo si Molly papunta sa kanya at inalerto siya tungkol sa kalagayan ng kanyang kapatid na si Ryan. At ngayon ay naaalala niya na kailangan niyang alagaan si Molly dahil nasa ospital ang kanyang kuya. Pero nang makarating na siya sa bahay ni Ryan, ay nakakita siya ng isang bagay na talaga namang hindi niya inaasahan. Isang kagulat-gulat na bagay na talaga namang nagpaikot sa kanyang sikmura. Habang naglalakad kasi siya sa pinto, ay agad niyang napansin na sira-sira na ang couch sa bahay. Talaga namang isa itong kakaibang bagay. Mula noon kasi ay hindi niya pa nakikitang umasta ng ganito si Molly. Sira-sira ang couch at nagkalat ito sa buong bahay. Pero hindi lang doon natatapos ang pangraransak ni Molly dahil maging ang mga halaman na pinapatubo ni Ryan sa kanilang hardin ay sira-sira na rin at nagkalat sa buong sahig ang mga lupa.
Habang paunti-unti ngang pumapasok si Michelle sa bahay ay mas lalo lamang dumadami ang mga kalat na kanyang nakikita. Sa buong pagkakataon kasi na nasa Hospital, ang kapatid niyang si Ryan ay nag-iisa lamang si Molly sa bahay. Kaya naman nasiraan ng bait ang aso at halos sirain na nito ang buong bahay. Hindi rin kasi pinatawad ni Molly maging ang bagong sapatos ni Michelle at ang paborito niyang bag. Talaga namang kakaiba ito dahil hinding-hindi ito magagawa ng aso na si Molly. Dahil palagi namang nasa bahay ni Ryan ang babaeng si Michelle na tinutulungan ang kapatid niya para sa landscaping business nito. At sa mga pagkakataon na iyon ay lagi niyang nakakasalamuha ang aso ni si Molly. Malapit naman sila sa isa't isa. Ngunit talaga namang palaaway ang aso lalo na sa kanya. Kaya simula noon ay hindi naging maganda ang relasyon na meron sila ng aso. At sa kabila ng pagmamahal niya sa mga hayop, ay laging nag-aaway si Molly at ang babaeng si Michelle na nagdudulot para pamalagi ang magkaroon ng isang mainit na argumento si Ryan at Michelle. Nagsimula itong lahat noong dalhin ni Ryan si Molly sa kanilang bahay ilang mga taon na ang nakalilipas. Noong mga pagkakataon na ito ay punong-puno ng garapata at dumi ang aso. Halatang ilang buwan na itong namumuhay sa kalsada. Hindi naman makapaniwala si Michelle na magagawang magpapasok ni Ryan ng ganoong uri ng hayop sa kanilang bahay. Bukod kasi sa dumi nito ay maaaring magkaroon din sila ng sakit mula sa kanya. Ngunit nanatili namang matatag ang pagmamahal na naramdaman ni Ryan para sa kanyang aso na si Molly, na kahit paano ang maging kanilang pagtatalo ay kinakampihan pa rin ni Ryan ang kanyang alaga. Tandang-tanda pa ni Michelle, isa lamang iyong normal na araw. Umalis si Ryan papunta sa kanyang landscaping projects at nagpaalam sa kanya. "Mag-ingat ka kuya ha, umuwi ka kagad," saad ni Michelle nang makaalis na si Ryan. Pero noong araw na iyon nang makabalik ito sa kanilang bahay ay kasakasama niya na ang isang aso. Isang aso na talaga namang hindi pa nakikita ni Michelle kahit kailan. Pinaliwanag naman ni Ryan na papauwi na siya mula sa isang sakahan na kung saan ay nagmula ang kanyang kliyente. Pero nakasalubong niya ang isang aso na talaga namang payat na payat at nanghihinang naglalakad sa isang kalsada sa tabi ng isang malapit na sementeryo. Napakarumi ng aso na ito, punong-puno ng lupa at garapata. Inakala agad ni Ryan na may kung sino mang tao ang nag-abandona sa kawawang hayop at klarong-klaro para sa kanya na kinikailangan nito ng tulong. Sa kondisyon ng aso ay maaari na itong mamatay anumang oras sa tabi ng kalsadang iyon. Kaya naman ang unang naisip ni Ryan ay bigyan ito ng tubig at tagumpay niya ngang naisakay ito sa kanyang sasakyan kasama siya. Sa buong araw ng kanyang pagtatrabaho ay kasama niya ang aso hanggang sa makauwi na nga siya noong gabing iyon.
Sa umpisa pa lamang ng kanilang relasyon ay malinaw na para kay Ryan na ang kanilang koneksyon ay palaki lamang ng palaki at lalo niya lamang minamahal ang napaka-sweet na aso. Pero kabaliktaran naman ang nangyayari para sa kanyang kapatid na babae. Sa tuwing kasing lumalapit si Michelle malapit sa kanyang kuya Ryan ay laging nagagalit at tumatahol ang aso sa kanya, na tila ba ay ayaw nitong palapitin si Michelle sa kanyang amo. Natatawa naman si Ryan sa tuwing naiisip niya na ganito ang pag-uugali ni Molly dahil bilang magkapatid ay malapit sila sa isa't isa ni Michelle. At sa sumunod pa ngang mga linggo ay lalo lamang naging matalik na magkaibigan si Ryan at ang aso na si Molly. Kaya naman sa dulo ay napagdesisyonan niya na aalagaan at aamponin niya na lamang ito para makasama at maging kaibigan. Pinangalanan niya na rin itong Molly na sinusubukan niya pa ngang i-training ang aso para matulungan siya nito sa kanyang landscaping projects. Lalong-lalo na kapag ang kanyang trabaho ay sa labas ng kanilang syudad. Sa napakaraming mga paraan naman, para bang alam din ni Molly na binigyan siya ni Ryan ng pangalawang pagkakataon sa buhay. At dahil doon ay sobrang naging matapat niya sa kanyang amo na si Ryan. Pero sa kabilang dako naman, ayaw naman ni Michelle na magkaroon sila ng kahit na anong koneksyon ng aso na si Molly. Sa tuwing bibisitahin niya kasi ang kanyang kuya sa bahay nito, ay isa lamang ang kondisyon niya. Ayaw niyang maging responsable para kay Molly at ayaw na ayaw niyang madikit dito. Lalong-lalo na ay naiinis siya sa kung paano umasta sa kanya si Molly na para bang may ginawa siyang masama sa aso. Hindi naman ito problema kay Ryan dahil masaya naman siyang alagaan ang aso at hindi siya manghihinayang na bigyan ito ng lahat ng mga oras at atensyon na kinikailangan ng aso. Katulad kasi ni Ryan, gustong gusto din ni Molly pag lumalabas sila. Talaga namang isang magandang kapartner si Molly sa tuwing pumupunta si Ryan sa ilog para mamangka at manghuli ng isda. At kapag nasa loob naman sila ng bahay ay hindi din umaalis si Molly sa tabi ng kanyang amo na si Ryan. Sa katunayan nga niyan ay natutulog pa nga ito sa pagitan ng mga hita ng lalaki. Kaya naman perpekto ang mga pagkakataon na nagkakilala sila. Pero ngayon na nasa hospital si Ryan ay nagkaroon na ng problema dahil ni minsan sa buhay ni Michelle ay hindi niya nagawang maalagaan si Molly. Noong wala pa kasi sa hospital si Ryan ay grabe niyang isailalim sa training ang aso. Sa katunayan nga niyan, sa sobrang na-train at talino na ni Molly ay hindi na nga nagkaroon pa si Michelle ng problema sa aso o kahit na anumang mga issue.
Pero ngayon ay kinikailangan niya na lamang harapin ang kaguluhan na nangyari sa bahay ng kanyang kapatid na si Ryan. Ang kaguluhan kasi na ginawa ni Molly ay nagpadagdag lamang sa stress na nararamdaman ni Michelle. Ngayon, ito ay isang personal na bagay na. Hindi na lamang kasi si Ryan ang pinoproblema ni Michelle na malapit nang mamatay. Ngayon ay kinikailangan niya namang problemahin ang bahay ng kanyang kuya na niransak ng aso nito sa hindi malamang dahilan. At nang makita niya nga ang kaguluhan sa bahay, ay agad na puno ng galit ang kanyang buong pagkatao. Isang galit na minsan ay hindi niya pa nararanasan. Mabilis siyang tumakbo at galit na galit na hinanap ang aso na may gawa nito sa bahay. Pero nang makita nito si Molly, ay bigla niyang kwinestyon kung bakit nga ba siya nagagalit. Nakita niya kasi si Molly na nakabaluktot, takot na takot habang mahinang umiiyak sa ilalim ng kusina. At dahil dito ay napagtanto ni Michelle na maaaring nag-aalala din si Molly tungkol sa kalagayan ng kanyang minamahal na amo. Ito ang unang pagkakataon kasi simula nang nirescue ni Ryan si Molly na nagkahiwalay sila. At noong huli pang makita ni Molly ang kanyang pinakamamahal na amo na si Ryan ay wala pa itong malay sa hardin. Kaya naman malinaw para kay Michelle na maaaring nakaramdam ng labis na stress si Molly at hindi niya alam ang gagawin sa buong sitwasyon. Kaya ang ginawa na lamang nito ay ransakin ang buong bahay ni Ryan para mailabas ang stress at takot na nararamdaman niya. Nang makita nga ni Michelle ang kalungkutan sa mukha ni Molly, ay hindi na nga ito nakaramdam pa ng galit patungo sa aso. At sa halip ay naiintindihan nito ang sakit at pangungulilang nararamdaman ng hayop. Nang dahil dito ay nanikip din ang dibdib ni Michelle. Bumuhos ang kanyang luha at matapos ang isang malakas na pagsinghal ay napaupo siya sa may sahig habang umiiyak katabi ang best friend ng kanyang kuya. Sabay tingin kay Molly. Ito ang pagkakataon na maging si Michelle ay tuluyan ng sumuko. Napatingin siya ng malalim sa mga mata ng aso at nagkaroon sila ng mga sandali na punong-puno ng emosyon na ilang araw nang naipon at nagpapasakit sa puso ng babae. Habang yakap-yakap niya nga ang aso, ay nakaramdam siya ng pagluluksa, pagkabalisa at kasabay na galit sa aso. Hindi niya maintindihan pero may kakaiba sa mga mata ni Molly noong tumingin ito sa mukha ni Michelle. At doon niya napagtanto na maaaring alam na ni Molly na pwedeng mangyari sa amo niyang si Ryan ang pinakakinatatakutan niya. Mababakas sa mukha ng aso na natatakot siyang mamatay si Ryan.
Dahil nga hindi naman makapagsalita si Molly at hindi niya matanong si Michelle kung ano na nga ba ang nangyari sa kanyang amo. Kaya naman, ang tanging makakasagot na lamang kay Molly ay ang kanyang sarili gamit ang mga iniisip niya sa kanyang utak na hindi maiintindihan ng kung sino mang tao. Maaaring ang tumatakbo sa utak ng aso ay, nasaan na ang pinakamamahal niyang amo? Bakit hindi pa ito umuwi? Para kay Molly ay tila ba inabandona na siya nito at maaaring ito ang dahilan kung bakit siya nakaramdam ng pagkabigo at panggagaliiti. At noong mapagtanto nga ni Michelle na maaaring ganito ang iniisip ng aso na si Molly, ay naisip niya agad na dalhin si Molly sa ospital para makita nito si Ryan. Napagtanto niya na maaaring ito lamang ang makakatulong sa aso para mapakalma ang kanyang sarili at mabawasan ang lungkot na nararamdaman nito. Sa kabila kasi ng katotohanan na hindi naman siya masyadong malapit sa aso na si Molly, ay alam niya namang hindi rin siya masamang tao. At kitang-kita niya na ang kawawang aso ay nasasaktan na. At ang tanging gusto lamang ni Michelle ay ang makatulong para mabawasan ang sakit na nararamdaman ng kawawang hayop. Sa katunayan niyan ay makakatulong din ito sa kanya para siya ay madistract mula sa isang mapait na realidad na kanyang kinakaharap. Kung hindi kasi magising ang lalaking si Ryan, ay kailangan nilang gumawa ng isang napakahirap na desisyon. Isang desisyon na maging siya ay hindi pa handa. Ang isang problema na lamang talaga ay hindi pinapayagan ang mga hayop na pumasok sa ospital. Dahil na rin sa pinapanatiling kalinisan ng ganitong establishmento ay walang kahit na anong uri ng hayop ang maaaring pumasok sa mga kwarto ng ospital. Pero syempre, hindi naman ito maiintindihan ng aso na si Molly at malaki ang tsansa na mas mapapahirapan niya lamang si Michelle kung hindi makikita ng aso ang kanyang paboritong tao. At ito nga ay ang amo niyang si Ryan. Ilang beses namang nagmakaawa si Michelle sa hospital administration para magawang makapasok ni Molly sa hospital. Nagawa niya pa ngang makiusap sa iba pang miyembro ng kanilang pamilya, kasama ang kanyang mga magulang para magkakasabay silang makiusap sa hospital na kung pwedeng makapasok si Molly. Umaasa kasi siya na kapag marami ang makikiusap sa hospital administration ay maaaring baliin nito ang polisiya ng kanilang hospital at sila ay mapagbigyan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon pala ay makakatanggap sila ng isang nakakalungkot na balita. Ilang araw kasi matapos mag-collapse si Ryan at magkaroon ng brain hemorrhage, ay binigyan siya ng mga doktor ng isang terminal diagnosis. Pasensya ka na, Michelle, pero kung nagawa mong makaligtas ni Ryan sa mga unang araw, maaaring hindi niya na magagawa ngayong araw. Maaaring ito na ang huling araw na mabubuhay siya.
Nang marinig ni Michelle ang balitang ito, ay hindi niya makontrol ang kanyang sarili. Sobra siyang nanghina sa pagluluksang kanyang nararamdaman. Paano niyang magagawang mawalan ng isang napakabuting kapatid dahil lamang sa isang kamalasan? Sa katunayan kasi niyan ay isang napakalusog na tao si Ryan hanggang mag-collapse ito. Doon lamang napagtanto ni Michelle kung gaano nga ba hindi natin masasabi ang plano sa atin ng tadhana, na kahit gaano ka pa kalusog ay pwedeng-pwede kang magkasakit at bawian ng buhay kahit na anumang oras. Ang idea na ito ay talaga namang tumakot sa babae. Pero sa mga pagkakataon na iyon ay naaalala niya pa rin ang kawawang si Molly. Ngayon na alam niya na na maaaring hindi na mabuhay pa at makaligtas si Ryan, ay mas lalo lamang siyang nagmakaawa sa mga hospital staff at desperado na siya na mapapasok ang aso sa hospital. Dahil nga sa paulit-ulit na pagmamakaawang ginawa ni Michelle, sa huli ay pumayag din sila at pinayagan nila ang sweet na si Molly na ibigay ang huli nitong pagpapaalam para sa kanyang matalik na kaibigan. Pero syempre, hindi lamang si Molly ang pinapayagang magpaalam. Tinawagan na nga rin nila ang iba pang miyembro ng kanilang pamilya para masabi ang kanilang pagpapaalam. Talaga namang isa itong napaka-emosyonal at makabagdamdamin na sitwasyon dahil kahit sino naman siguro sa atin, walang gusto ang magsabi ng huling pagpapaalam para sa kanilang minamahal sa buhay, lalo na kung ang pagpapaalam ay biglaan at talaga namang hindi inaasahan ng kahit na sino. Nang pagkakataon na nga ni Molly para lumapit kay Ryan at makita ito, agad itong tumakbo papunta sa kama at umiyak ng napakalakas. Makikita na gusto nitong tumalon at yakapin ang kanyang amo. Lahat ng mga tao na nasa loob ng kwarto ni Ryan ay makikita kung gaano kadesperado si Molly na hagkan sa huling pagkakataon ang kanyang pinakamamahal na Ryan. Hindi naman na kasi ito bagong bagay para sa kanila. Sa tuwing umaga kasi ay ito ang lagi nilang ginagawa. Laging nayayakap ni Ryan si Molly at binabati ito ng good morning. Pero sa ngayon ay wala nang kakayanan pa si Ryan para gawin ito. Kaya naman sa tulong ni Michelle na iangat ang aso ay agad nila itong itinabi kay Ryan. Nang tuluyan ng madikitan ni Molly ang kanyang amo ay mabilis niya itong inamoy at nangangambang umiyak. Ang sakit na nararamdaman ng aso sa kanyang mga pag-iyak ay talaga namang hindi maitatanggi ng kahit na sino. Pero nang hindi man lang gumalaw si Ryan sa ginawa niyang pag-amoy at pag-iyak, ay doon na lalong nag-alala pa si Molly. Kaya naman lalo niya pang inamoy at hindi tinantanan ang kanyang amo na walang malay noong mga pagkakataon na ito. Pero kahit anong gawin ng aso, ay hindi alam ni Ryan ang mga nangyayari sa kanyang paligid. At kahit si Molly ay wala nang magagawa tungkol dito.
Pero hindi naman ito maintindihan ni Molly, kaya naman patuloy na lamang inamoy si Ryan. Habang ang mga magulang naman ni Ryan ay pinapakalma ang aso at sinasabing ito ang kanyang amo. Habang hinahagod ng tatay ni Ryan ang ulo ni Molly, ay hindi pa rin naman tinatantanan ni Molly ang walang malay na lalaki sa kanyang harapan. Doon ay nakita rin ng aso ang mahabang mga tubo na nakakabit kay Ryan. Kaya naman hindi na halos makilala pa ni Molly ang kanyang amo. Pero nang sa wakas ay maamoy na nga ni Molly ang isang pamilyar na amoy kay Ryan, ay doon niya nakumpirma na ito nga talaga ang kanyang best friend. Pero hindi niya maintindihan kung bakit hindi man lang siya nito pinapansin o tinititigan. Habang ang lahat ng mga tao doon ay naiiyak na sa kanilang nasasaksihan. Hanggang sa isang nakalulungkot na pangyayari ang naganap. Komportable kasing pumunta si Molly sa pagitan ng mga hita ni Ryan. Para sa aso, ito ang lugar kung saan lagi siyang nakakaramdam na ligtas at komportable siya. Ito kasi ang lugar na pinaramdam ni Ryan na mahal na mahal niya ang hayop simula noong ma-rescue niya ito. Habang si Michelle naman na naiintindihan na ginawa ito ni Molly dahil pakiramdam niya ay ligtas na siya at nakabalik na siya sa kanyang amo, ay napuno ng emosyon ang kanyang puso. Sobrang nasasaktan si Michelle sa kanyang nakikita, pero masaya pa rin naman siya at nakatulong siya. Matapos ang ilang mga segundong paghiga ni Molly sa pagitan ng mga hita ni Ryan, ay tuluyan na siyang nagpaalam dito. At sobrang nagpapasalamat naman si Michelle kasama ang aso sa mga staff ng hospital sa pagpayag nilang gawin ito. At magmula nga noong mapagkakataon na iyon ay mas lalo lamang lumala ang kondisyon ni Ryan. At sa pagsapit ng hapon, alam ni Michelle, nakakaunti na lamang ang mga oras na nalalabi para kay Ryan. At sa puntong ito ay muling kinausap ng mga doktor ang miyembro ng pamilya ni Ryan para muli ay magpaalam muli sila sa pangalawang pagkakataon. Ito na ang pinakahuli nilang pagpapaalam na gagawin. Habang si Michelle naman ay alam na na walang kahit na ano na siyang magagawa para sa kanyang kapatid, ay hinanda niya na ang kanyang sarili para magpaalam din sa kanyang pinakamamahal na kuya. Habang muli ay sumunod na naman sa kanya si Molly, habang umiiyak na humiga sa pagitan ng mga hita ni Ryan, para bang pinapakalma ni Molly si Ryan at sinasabi ng aso na magiging maayos din ang lahat. Pero kahit isang hayop si Molly ay alam niya na ito na ang huling pagkakataon na makikita niyang buhay ang kanyang pinakamamahal na amo. Matapos nga ang huling pagpapaalam na ginawa ng buong pamilya ni Ryan, sa wakas ay tuluyan na siyang namaalam. Narinig nila ang huling hininga nito hanggang sa tuluyan na itong mamatay.
Bukod naman sa pagmamahal ni Ryan sa mga hayop katulad ni Molly, alam din naman ni Michelle kung gaano kabuting tao si Ryan at kung gaano siya maawain sa iba. Sa katunayan niyan, noong nabubuhay pa si Ryan ay pumirma siya para maging isang organ donor at lagi din siyang pumupunta sa iba't ibang mga charitable activities. Alam naman ni Michelle ang kagustuhan ni Ryan na i-donate ang kanyang mga organs kung sakaling siya na ay mamatay. At bilang pagtupad nga ng kahilingan ni Ryan ay ganito ang ginawa ni Michelle. Kahit kasi na maalam na si Ryan ay 7 mga tao ang humaba ang buhay dahil sila ang nakatanggap ng mga kinikailangan na organ na nagmula kay Ryan. Isa dito ang isang 17 taong gulang na bata na lubos ang pagpapasalamat na kanyang nararamdaman. Sinabi pa niya na tatanawin niya itong isang napakalaking utang na loob at hanggang sa kanyang huling mga hininga ay maaalala niya si Ryan. Sa kabilang banda naman, si Michelle na nga ang tuluyang nag-alaga kay Molly. Bukod doon ay nag-ampon din siya ng ilang mga rescue dog at simula noon ay lalo lamang tumibay ang pagmamahalan nila ng naiwang aso ng kanyang kuya, na pinangako niya naman sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat upang maalagaan at maibigay ang pagmamahal katulad ng ginagawa ni Ryan noong ito ay nabubuhay pa. Kaya kung nagustuhan mo ang true to life na istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang like button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya.